Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Ngayon po pag-uusapan natin si Ma'am Allan K, no? Kasi ito si Ma'am Allan K, no, matagal na po siya sa Eat Bulaga, no? Talagang isa na siya sa mga ano, haligi, pundasyon ng Eat Bulaga, no? Hindi siya bumitaw at nakita naman natin kung paano siya alagaan ng TVJ, no? Yan, talagang isang solid Dabarkads po si Ma'am Allan K, no? Kaya, tsaka isa pa po, no? Saludo po ako sa kanya, eh, no? Yung napapansin niyo po, no, yung sa pag-host niya, no? Napapansin niyo po, no, talagang pag katabi niya yung mga contestants, no, kita niyo, inaakbay niya, hawak-hawak niya yung kamay. Talagang kung ikaw ang contestant, parang at home na at home ka eh. Kasi makikita mo yung datingan niya, inaakbayan ka, hahawakan yung kamay mo, lalo na yung sa The Clones po, makikita mo talagang yung Dabarkads na Dabarkads talaga. Yung ano, parang very close na po kayo. Hindi ka maiilang sa kanya, eh, no? Ay lang po ang napapansin ko kay Ma'am Allan K, no? Kaya yung kung paano niya tratuhin yung mga contestants, talagang ano eh, talagang at home na at home ka sa kanya eh. Talagang Dabarkads ka talaga. Pansinin niyo po, pag minsan hawak niya yung mga kamay ng mga contestants mo, no? Akbay-akbay niya, tas yung kamay niya nakakapit dun sa braso. Ganun po ang ano eh, trato na eh. Bukod po kay Ma'am Allan K, yung mga ibang host din po, no? Lalo si Sir Ian Red, no? Yung mga iba pang kasama, sila Ma'am Miles, no? Tapos si Ma'am May, no? Yung mga host ng Clones, talagang makikita mo talagang at home na at home ang mga contestants, no? Talagang Dabarkads na Dabarkads po talaga ang datingan nila, no? Talagang matagal na kayo magkasama, no? Kung ayun, sa akin lang po, ilang po napapansin ko, no? Lalo na si Sir Ian Red, yan. Pag nagpupunta na sa audience, talagang makikita mo, tuwan-tuwa rin yung mga audience, no? Yan. Kaya balik po tayo kay Ma'am Allan K, no? Ayun lang po napapansin ko kay Ma'am Allan K, talagang na feel na feel mo na talagang tropa kayo, Dabarkads po kayo. Okay po. God bless po. Ma'am Allan K, no? Ingat po lagi. Stay healthy. Eat Bulaga, family, no? Basta ito lang pong opinion ko, no? Maraming pong salamat. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe.